Uy, Nad, saan ka ba? Di ka muna dito, Nad. Utusan kita.
Oh, Nay. Bakit?
Ibili mo muna ako ng napkin.
Bakit? Para, para kay Hana?
<clears throat> Hindi. Basta bumili ka.
Ah. Nireregla na rin si Miles?
Oo, pero hindi naman yung kay Miles. Basta,
Alam nga naman para sa inyo, seventy-four na kayo.
huwag ka na mag, ano, mas ibili mo ako, bilis. Tanong kang seventy-four.
Anong bibiling ko?
Napkin, yung may wings.
Kaka-table napkin sinasabi niyo, yung, pam, yung tissue, yung pamunas ng ano.
Hindi ko sinabi pamunas ng lamisa o ng gano'n.
Paka-table napkin sinasabi niyo.
Napkin talaga.
Napkin yung pantapal sa ano.
Oo na. Ano ba bang?
Nire, hindi ka naman nireregla. seventy-four ka na, nireregla ka pa.
Huwag ka na mag, ano, basta bumili, tanong ka ng tanong, seventy-four na, no? Sige na, bili mo muna ako. Gagamitan mo ako.
Nagkakaroon ka pa.
Basta may gagamit, gagamitin ko yun.
Uh, anong gagawin niyo dun?
Tatanong ko, ito ba? May gagamit, gagamitin ko rin. Siyempre, alam mo na,
Eh, alam nga naman bibili ako ng ano, tapos wala lang. Alam nga naman,
ako na nakakalam kung saan ko gagamitin yon.
yung pambili.
Basta bumili ka. Asan ba yung pitaka ko?
seventy-four na magna-napkin pa.
Kung ano naman. Asan na ba yun? Hmm.
Tinatagasan pa yan.
Oh! Isa lang.
Eh, asera ng pere.
<laughs> Saan na sinasabi mo?
O, Nay.
Hmm, saan na?
O, ayan.
Meron mo muna ng Efficascent mo. Efficascent oil. Meron kayo?
Efficascent oil namin.
Oh.
Bakit? Para saan? Masakit ang katawan mo?
Basta kung kunin mo na muna, ako nang bahala.
Ngayon, napkin. Tapos ngayon naman, ano?
Kasi, hmm,
Efficascent oil, anong gagawin mo nga doon?
pinapanood ako sa ano, sa Facebook. Ito, lalagyan mo ng Efficascent oil, tapos itatapal dito. Para hindi ka mag sumakit yung rayuma, para hindi mapasukan ng lamig. Yun. Ang isip ko kasi masamain, nung nirigla pa.
Eh, bakit di mo pa sinabi kasi kanina, nagtatanong ako paanong gagawin mo dyan sa napkin? Lalagyan mo lang pala ng Efficascent oil, tapos tatapal mo dyan. Eh, bakit di mo na ipunas yung Efficascent oil dyan sa talampakan mo?
Mm.
Bakit kailangan mo palagyan dyan?
Hindi nga, ibubuhos dito. Tapos di, nakadikit na yan dito. Sa kalalagyan ng media, sa magdamag yan. Ay kung ita, igaganon ko na, mapupunasan yan ng kumot para hindi pasukan ng lamig at hindi ma sumakit ang rayuma. Yan ang ano yan.
Eh, di ba?
Magaling yun.
Eh, bakit di ka na lang kumuha ng tela dyan, tapos lagyan mo ng Efficascent oil, tsaka mo itapal dyan?
Kasi nga dito, eh, kasi ito, nasisipsip. Habang nakalagay yan sa ganyan, nasisipsip nung ano, nung napkin na ito.
Napkin.
<clears throat> Yung ganon.
Gumastos ka pa para lagyan ng ano, ng mamaya, makalimutan mo pa yan, maitapal pa yan sa...
Ay, ano ba? Dami mong tinatanong eh.
<coughs> Na, nawala na ang boses ko sa kahit ano. Manong sumunod na lang.